Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ano ang tatlong gawin ng isang lalaki para ma-inlove sa'yo ang isang babae? Ang una mga kasawi is iparamdam mo na special siya. Alam niyo ba ang mga kababaihan, madali naman talaga ma-inlove yan, lalo kapag ka ganito yung ginagawa na effort ng isang lalaki na talagang pinaparamdam sa kanila na sobrang special sila sa isang lalaki. Siyempre, sino ba yung mga kababaihan na hindi mai-inlove kapag ka ganito ang ginawa ng isang lalaki sa kanila na talagang tinatrato sila na parang prinsesa mga kasawi? Ayan yung ating una na gawin. Yan ang ating una na gawin. Ang pangalawa mga kasawi is pagsisilbihan mo ang parents niya. Alam niyo ba, mas madaling mahulog ang isang babae sa isang lalaki kapag ka nakikita ng isang babae na talagang mabait ito ang kanyang manliligaw sa pamilya niya. Siyempre, ang babae kasi is lalo silang nai-inlove sa isang lalaki kapag ka minamahal ng isang lalaki ng isang babae. Sino ba naman yung aayaw sa isang lalaki kapag ka nakikita niya na talagang deserving ang isang lalaki, mabait ito sa magulang niya, na talagang lahat ginagawa niya para lang magustuhan ito ng pamilya niya mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na gawin. Ang pangatlo mga kasawi is pinapahalagahan mo ang mga bagay na gusto niya. Alam niyo ba, ang mga babae kasi is talagang madali naman itong ma-inlove kapag ka sinusuportahan niyo yung mga gusto namin gawin, sinusuportahan niyo yung mga gusto namin kunin, sinusuportahan niyo yung mga bagay na ginugusto ng isang babae kasi mas na-appreciate nila yon na talagang, okay itong lalaking to kasi nakasuporta to sa akin. Yung bang naiisip nila kapag ka mag-isa sila na ang sarap mahalin ng ganitong lalaki kapag ka pinapakita sa'yo na sinusuportahan ka sa lahat ng bagay. Kasi syempre, bihira naman kasi yung mga kalalakihan na ganito yung ginagawa na talagang naandyan at ipaparamdam sa'yo kung gaano siya kasupport sa'yo sa mga pangarap mo, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi yung tatandaan sa mga kalalakihan, kapag once na kayo ay ginawa niyo yung 1, 2, 3, talagang hindi naman malabo na ma-inlove sa inyo ang isang babae. Pero kailangan kapag once na in love na sa inyo ang babae, pagkaingatan niyo na ito para hindi masira ang inyong imahe para sa kanya. Para happy ending na kapag kayo ay once na nagkaroon kayo ng relasyon, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.